Unang araw pa lamang ni Princess sa bahay ni Divina ay nagisingan niya nang mag-isa na lamang siya nakakain ng almusal at walang makausap dahil umalis na si Divina, ang inaakalang totoong ina. Kaya mas lalong nangungulila si Princess sa kanyang tatay Dado. Mabuti na lamang at tumawag ang boyfriend niya si Xavier na pinuntahan agad si Princess para hindi na ito malungkot, at sa pagkukulitan nila Xavier at Princess ay dumating naman itong si Libby. Nagulat itong si Libby nang nalamang nasabay na ng kanyang Mami D nakatira itong si Princess bilang anak ng kanyang Mami D, at lalong gulat nang nalaman na girlfriend na ni Xavier itong si Princess. At nagkaroon na naman ng pagtatalo sa umano'y pang-aagaw umano ni Princess. Pero sagot ni Princess kay Libby ay wala siyang inagaw at break na sila Libby at Xavier noon nang naging sila na ni Xavier. Hindi matanggap ng war freak na Libby na naungusan, kaya tinulak niya si Princess sa pool at pati rin siya ay nahulog ng mahila ni Princess. Kaya tuloy ang away ng dalawa sa loob ng swimming pool. Napatalo ng di sa oras itong si Xavier para patigilin si Libby sa kaaway sa kay Princess. Dumating si Jenny at pinapatigil sila na sa unang araw pa lamang umano ni Princess sa bahay ni Divina ay gulo na agad ang dinala. Samantala pumunta si Divina sa bahay ng mga Cristobal at para maganda ang pag-aarte ay naglagay pa ng eye drop sa kanyang mga mata para mapaniwala na umiiyak siya. Humingi agad ng sorry si Divina sa paglihim umano na dati siyang nakulong at nanganak sa kulungan tulad ni Sharlene. Pero iniwan ang bata sa kulungan at iyon ay si Princess, at umarte si Divina na nagsisisi siya sa ginawa sa pag-iwan sa kanyang anak. Pero ngayon ay nahanap niya na ang matagal na hinahanap na anak na si Princess. Ayon kay Sonia ay kailan mag-celebrate si Divina at Raymond dahil si Raymond din ay pumayag na rin si Sharlene na makipaghiwalay. Pumunta nga sa restaurant sila Divina at Raymond pero nandoon na pala sila Sharlene at Adrian na pinag-uusapan ang tungkol sa may annulment. Iiwas na sana sila Sharlene pero ayon kay Raymond ay dapat hindi na sila mag-iwasan at maayos naman ang kanilang paghiwalayan. Pero hindi naiwasan ang magparinigan nila Sharlene nang umorder ng pagkaing escabeche para daw sa matapang na kabit at order din ni Divina ay gisadong ampalaya para daw sa bitter ang life. Sa parinigan nila ay nagdesisyon si Adrian na aalis na lamang sila ni Sharlene, pero patutsada ni Raymond sa kay Adrian na tinuturuan umano ni Adrian si Sharlene na tatalikuran ang problema at susukuan ang relasyon para mapush ang annulment na pinipilit ang sarili ni Adrian sa tira-tira lamang. Sa pambabastos ni Raymond ay hindi ito pinalagpas ni Adrian kaya nagkaroon ng suntukan sa loob ng restaurant.
Tuluyan na kayang masisira ni Divina at mapaghiwalay ang dalawang taong nagmamahalan, sila Sharlene at Raymond? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.